Sir, recently, the NGCP posted po ng yellow alert in Mindanao Grid. How focused is your leadership po in monitoring the electricity situation in the country na hindi po ito artificial crisis po? Then what's the mandate po doon sa mga concerned agencies?
No, it definitely is not an artificial crisis dahil talagang the power systems are overloaded. Ang naging consumption natin biglang tumaas talaga dahil napakainit. Kaya nakabantay kami ng husto. Kaya naman nagkakaroon ng problema sa mga iba't ibang sistema, kaya namin tinututukan. At yung pagtaas ng, meron kaming mga plano, mga strategy para hindi na magtaas ang presyo ng kuryente, at least for now in this crisis time. Dahil patuloy tuloy-tuloy dahil demand and supply, pataas ng pataas ang presyo, so gagawa natin ng paraan para medyo ma-control na mabuti yan. So those are the things. Well, sa NGCP, patuloy yung ating sinasabi sa kanila na magtayo na sila ng mga kanilang mga transmission lines na matagal nang inaantay, pati yung mga submarine cable ginagawa na natin para naman kapag may kuryente sa ibang lugar na excess capacity, ay pwedeng dalhin sa ibang lugar na kulang naman. Kaya ito ang aming kailangan, matagal na dapat na ginawa ito, pero nakaligtaan yata ng mga iba. <laughs> Kaya ngayon lang tayo naghahabol. But we are continuing to monitor the power supply. We are continuing to monitor the price, and we are continuing to encourage and to endorse all of the programs of NGCP so that they will increase the coverage of their transmission lines all over the country.